Akala ko nasa Gardens by the Bay na ako ng Singapore. Hello mga mamshis! Excelyn's Mini Vlog! Sinumpong nga yung migraine ko kahapon kaya ngayong araw na to hindi ako nakapasok. Nangyari na rin ba sa inyo yon mga mamshi? Yung tipong mapapasuka ka na lang talaga sa sakit ng ulo mo. Yung tipong sa sobrang sakit ng ulo mo parang gusto mo na lang talagang iuntog. <laughs> Sobra talagang nanghihinayang ako sa araw na to.
To.
Dahil iniisip ko nga matagal na naman yung day off ko. Biglang nag-aya yung panganay kong pumunta kami dito sa may Lakeshore, Pampanga.
Ko.
Eh buti na lang okay na rin naman yung ulo ko kaya pinagbigyan ko na yung bata.
Ah. Wa.
Wala po kami dito sa Singapore ha. Nasa Pampanga lang po kami. Yes po, nasa Lakeshore, Pampanga po kami ngayon at ang entrance fee dito fifty pesos per head.
Wow.
Kahit one year old lang po yung kasama mo, bayad na rin po.
Head. By.
Ang dami na nga talagang pinagbago dito sa may Lakeshore.
Ang.
Mas marami na talagang pwedeng gawin dito.
Shore.
At marami na rin talaga silang rides dito.
Marami.
Marami na rin po silang palaruan ng mga bata at mga palaruan ng mga matatanda. Totoo lang, ang sarap-sarap lang talagang maglakad-lakad dito. Kasi grabe yung hangin, ang sarap.
Wow.
Kaya ang masasabi ko, sulit na sulit din talaga ang fifty pesos mo.
Kaya.
Yun nga lang masasabi ko, medyo malayo.
Yun.
Ewan ko ba't di ko to kilala pero binidyohan ko pa rin.
Vin. Di.
Dito nga ay pwede ka ring magbaon, pwede kang makipag-date, pwede ka rin talagang mag-picnic dito kasama ng mga barkada mo.
Pwede. Pwede. Dahil.
Dahil ang masasabi ko talaga ay nako, napakasarap talaga ng hangin dito.
Ang wow.
Fresh, katulad mo, fresh. Gusto ngang sumakay ng anak ko dito pero sabi ko wag na at baka tumalon siya.
Gusto.
Binalikan ko nga yung spot na to kasi talagang gustong gusto ko siya. Wala ring palampasin ang Apong Terong ice cream dito sa may Lakeshore.
Siya. Sure.
Siyempre kapag may kasama kang bata, matik yan, magpapabili ang mga yan. At bigla pa ngang sinira ng anak ko yung pailaw ng ice cream Apong Terong.
At.
Ang dami-dami ang mga lights dito.
Ang.
Kaya magsasawa talaga yung mga mata mo.
Eh.
Enjoy talaga ang mga bata, pati na talaga matatanda. Hindi nga ako umakyat dyan sa may tower ng Lakeshore kasi nga takot ako.
Hindi.
Charis! Nakalis ka lang. At may nagpapasada pa pala dito. Charis! O, diba? Enjoy na enjoy si Mami. Dati nga pala dito yung parang event center nila.
Dahil.
Pero ngayon nandun na po sa may pinakadulo kung nasan yung entrance. Hindi ko na rin pala na videohan yung mga Ferris wheel doon sa pinakadulo kasi talaga pagod na rin po ako.
Tran.
Diyos ko, may makasama ka ba naman na makulit na bata?
Ko.
Diyos ko po! Susuko ka talaga.
Siya.
Siyempre, hindi ko na rin pinalampas talaga ito dahil nung nasa Singapore ako, hindi ko napuntahan ang Gardens by the Bay ng Singapore.
Wow.
Kaya ngayon susulitin ko na talaga.
Four.
Diyos ko, muntik nang mapundi yung mga ilaw ng mga flowers nila dito sa Lakeshore. Akala ko hindi ko pa rin mapupunta.
N.
Inikot-ikutan ko nga itong mini super tree ng Lakeshore Pampanga.
Mi.
Medyo kumikirot pa nga yung ulo ko dyan pero sige, carry lang.
Ah!
Picture lang naman.
Op!
Oh, sige. Kaya kung gusto nyong pumunta dito, pumunta na kayo habang hindi pa napupundi yung mga ilaw.
K.
Ay nako, sinasabi ko na sa inyo.
Ow!
Syempre, kape is life ako kaya nakita ko itong malaking mug. Diyos ko po, ang laki.
Ah!
Kasyang-kasya ka ako dito. Meron nga silang one thousand flowers light daw dito. Pero Diyos ko, sabi ko sa inyo, malalanta na sila kaya pumunta na kayo. Dati nung pumunta ako dito, wala pang entrance fee. Pero ngayon meron na syempre dahil marami na silang mga paila. Bayad yun ng kuryente.
Ow!
Ano ka ba? Thank you for watching! Bye-bye!